Kinumpirma ng House of Representatives na biktima rin ng hacking ang kanilang digital platform. Samantala, ikinakasa na ng D I C T ang malawakang imbentaryo sa mga kahinaan at kakayahan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para bantayan ang kanilang websites laban sa hacking. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Numero uno pa ring target ng hackers ang gobyerno. Reaksyon nito ng Department of Information and Communications Technology sa sunod-sunod na pagkakahack ng ilang government sites. Ayon kay D I C T Undersecretary Jeffrey Dy, limampu't limang porsyento ng mahigit sa limang libong kaso ng hacking noong nakaraang taon ay gobyerno ang target. Pumapangalawa ang academe at pangatlo ang mga telcos.
How do they enter? It's again through the use of endpoints. Ano ang endpoints? Yung computer mo, yung laptop mo, yung cellphone mo. Kasi kahit anong secure ng opisina, ang ending, si government employee A, nadala yung laptop at pagdating sa bahay, binuksan. Gumamit ng personal stuff. And then, kinabukasan, dinala yung laptop, binuksan sa loob ng network ng government, pasok na.
Kumbinsido ang kagawaran ng mga dayuhan ang nasa likod ng karamihan sa mga hacking incident. Payo ng D I C T sa publiko, huwag magbabad sa mga platforms na libre dahil karaniwang ginagamit ang mga sites na ito para pagkakitaan.
If you limit uh, ang paggamit ng mga platforms, dahil ang mga platforms, uh, tens of millions ang ginagastos ng mga gumagawa niyan para gumawa nun. At pag pumasok kayo dyan at libre yan, malamang hindi yun ang intent, oo. Nag-harvest lang sila ng information. And um, so, ilimit niyo yung paggamit ninyo para pag-communicate lang dahil kailangan na kailangan pagbenta ng mga produkto nyo at pag-aral. Dahil kung mas matagal kayong sumasawsaw dyan ng walang katuturan, mas, mas prone kayo na uh, pumasok sa mga sites na hindi dapat, na pinanggagalingan ng mga uh, cybercrimes.
Ngayong araw, kinumpirma naman ng House of Representatives na nagkaroon ng illegal access sa kanilang website. Nakikipag-ugnayan na ang Kamara sa D I C T at Cybercrime Investigation and Coordinating Center para matiyak ang integridad ng kanilang digital platform. Nito lamang mga nagdaang linggo ay naging biktima rin ng hacking ang digital platform ng PhilHealth, D O S T at P N P. Ayon sa D I C T, nasa tatlong libong banta ng hacking na ang kanilang na-monitor mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon at nasa sampung porsyento nito ang pumasok o nagkatotoo. Sa mga susunod na araw, ilulunsad ng D I C T ang Project Sonar o Secure Online and Network Assessment and Reconnaissance, kung saan papasukin nila ang lahat ng government online asset para alamin ang kanilang vulnerabilities at kung may nangyayaring banta sa kanilang digital platform.
Ngayon, ang, ang, ang ating pag, pag-move forward is what Jeff has mentioned, Is to have an inventory already kung ano yung cap- capabilities ng ating mga ahensya. Pero previous to that, within the year, uh, within a, a year, no, last year up to today, ang C I C C ay nakapag-train na rin ng ten thousand government officials in two hundred thirty agencies. Hindi naman kami natutulog, no? Ginagawa natin yung dapat natin gawin. Kaya lang talagang ang budget ng mga cyber criminals ay sobra-sobra naman, siguro one hundred times more than budget natin.
Bea Bernardo para sa Bayan.